Mga idol, nilusong ng tropa natin, oh. Mamaya susunod tayo dun pagka marami siyang puputukan. Ayan eh. Natin ulit idol, mukhang mapuputol. Malalim daw yan eh. Patay. Sapul idol na naman. Laki na ito. Ah, uh, Bambang, nakita natin yung idol natin. <laughs> Si Idol Mel, yan. Kuya. Ayan. Ayan.
Good morning, good morning. Medyo mainit na, kaya lang wala pa lutang.
Ayan. So, ayan mga idol, mga bambang. Panibagong araw at panibagong paghahunting na naman tayo. Day off namin ngayon, kaya nagkasama kami ni Parin Teddy.
Buenas mo naman.
Ay, nakabutan natin sila idol dito, ayan oh. Ayan si idol, oh, shoutout kay idol, tsaka si Robic, ayan, nandun si Obet sa taas. Ang problema ngayon mga idol, tingnan nyo yung pwesto namin, punong-puno ng kiyapo. Kaya medyo mag-aantay oh, no! Kami, baka gumawi ng gumawi doon yung kiyapo, makaputo kami kahit papaano. Ito nga pala yung tagong spot na pinupwestuhan namin, yung lagi kami nakakahuli ng tilapia na malalapad pag magtsatsaga-tsaga ka lang yan. Siyempre, bago ang lahat, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Siyempre, lalong-lalo na po yung ating mga solid supporter, mga subscriber natin, eh, mga subscriber natin na walang sawa sumusuporta at nagtsatsaga sa ating channel. Sana po lagi po kayong mag-iingat. Sana pagbigyan kami ng huli ng mga tropa natin ngayon. Ayan. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Makahit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update update namin kayo mamaya pagka medyo kumanda na yung tubig. Medyo nawala na yung mga kayapot, kuminis-kinis na rin. Tsak na makakahuli tayo mga idol. Sige po, stay tuned po mamaya mga idol. Ano mga idol, nilusong ng tropa natin oh.
Ginagawa mo.
Mamaya susunod tayo dun pagka marami siyang puputukan. Ayan eh. Ayan, tignan nyo mga idol oh. Ganyan kahirap manigsay. Pero enjoy. <laughs> Ayan.
Lamig.
Ayan, idol, oh, tingnan nyo. Galig yan, ah. Doon siya po pwesto sa dulo na yun, ayo. Ay, paring Eddie Gudo, ayo. Naghahanap ng mga babaril, ayo.
A few moments later.
Mga idol, dumating si sir. Sir, tiga saan kayo, sir?
Tabon.
Tiga Tabo, no? Kilala niyo ba ako? Ako si KaBangBang Hunters T V.
Si ano pala to, si Kabangbang.
Si sir, madalang na, sir.
Hindi ka na ba nang ibon? Alright.
Bawal na eh.
Hindi.
Nadali tayo eh. Ayan mga idol.
Ano ko lang kasi.
Sir, ano pangalan niyo?
Luisito Volante.
Luis.
May, may channel din ako, Luisito Vlog.
Sir, bibigyan kita ng ano? Oo, oh, sana inano mo para, ayan, nagkasama kami ni Sir Luisito. Paki-follow, paki-subscribe din kanyang channel, Luisito Vlog.
All around. Oo.
Taga Tabon, taga Pulilan din pala to mga idol. Ayan, nagkita-kita kami dito kasi naghahanap din tayo ng mga pwesto.
Buenas mo naman.
Ibigyan sa atin si Sir ng sticker. May dala tayo para mag...
Sana all.
Para mag meron din yung baril niya mga idol. Ayan, oh. Shoutout ulit kay Sir. Sana makahuli kami. Tsaka-tsaka kami dito. Stay tuned po. Idol, nagkita-kita kami dito ni Idol.
Ayan. Good morning, good morning.
Ayan, Idol.
Medyo mainit na, kaya lang wala pang lutang.
Ayan. Ayan. Kita-kita nga si, ano, Sir.
Silvertos, putol ko.
Ayan.
Silvertos.
Silver to, sir, mga idol.
Ah.
Shoutout sa kanya, mga idol. Ito, sir. Paki-follow, paki-subscribe yung kanyang channel, mga idol.
Ayan, good morning mga idol.
Ayan, oh. Siyempre, sama niyo si Kabangbang.
Siyempre, Kabangbang Hunters.
Ayan.
Kabangbang Hunters ba, sir?
Ah, KaBangBang Hunters T V, ayan, sir.
Yun, KaBangBang Hunters T V. Yan, follow and share yung mga video niya para makita niyo yung mga magagandang huli.
Ayan, sana makahuli kami. Ayan.
Ayun, antabay kami dito. Sana may lumutang.
Ayan. Wala ka pa, sir, dala sticker dyan?
Ah, wala akong ano ngayon.
Ah. Eh, ako meron.
Na ubos. <laughs> Ay, makakadali tayo.
Ah. Bigyan din natin sila ng sticker, mga idol.
Sa amin kasi na.
May dala tayo eh.
Ayun, tayo naubusan tayo ng sticker dahil sa event sa yung sa ano sa motor.
Ah.
Three hundred forty-six minutes later.
Hmm.
Sa pool.
Mataas pa din.
Sa pool.
At tinamaan.
Ito naman, ayun.
Ah, chamba, idol eh. Unang putok natin. Nakachamba din!
Magaling ang tsamba mo, malakas.
Chamba lang yun, idol. Maba, mataas talaga yung tama ko kanina. Pwede na, ano.
Hmm.
Kaya mga idol, oh, chamba, oh. Buntot pa tama ata. Hmm, pwede na, oh. Thank you, Lord. Ayan, ha, gitna pala tama, mga lodi, ayan, oh.
Diyan ang gagaling eh, tsaka doon bumabagtas pagka nagbukas yun eh. Ano?
Hmm. Ganun lalo lang, pre. Yan, ayos na tayo mga idol, ayan, oh. Sana matagdagan pa.
Tahimik ka nga lang sa isda eh. Ayan, ano, sa pool.
Kapol, kabit, idol. Nakaka na. Tunay, biglang lumabas eh.
Ayo.
Ang hirap niyan. Sana kamo wag magaid. <laughs> Yan ang, yan ang maganda ron, no.
Ako po. Ayun, ayun. Ah, laki, malaki.
Ayun, ayun. Eh.
Idol, idol. Sumabit, idol.
Yan ang inaano ko dyan. Kaya ayokong pumutok dyan kahit phone na yan. <laughs> Oo.
Ah, ganun.
Napakakunat niyan. Lulusungin mo talaga yan. Ako nilusong ko yan. Mababaw lang yan.
Ala, idol, sabit to. Ano kaya gagawin natin? Ubod ng kunat.
Mababaw lang yan. Ah, galing mo yan.
Yan.
<laughs> Oo.
Ganun ba?
First bite! <laughs> Pakala.
Putukan ko kaya ulit na isa.
Huwag mo isasagad yung bala mo. Huwag mo na lang isagad para ano lang.
Baka mga brad. Ah, baka maputol yung bala, sayang eh. Sayang isda, idol, ayan oh, sumabit. Putukan pa natin na isa.
First bite.
Ayun, ang dami ayan. Ay.
Moments later.
Putukan natin ulit, idol. Mukhang mapuputol. Malalim daw yan eh. Mukhang bumaon din ah.
Baka hindi niya. That's kinalahati ko lang.
Ay, hindi. Hindi, isa lang bumaon oh. Hmm.
Nice.
Hindi tayo magagawa. Baka pumuputulin ko na lang to. Kung malalim eh. Maganda pa naman ang bala oh. Galing pa kaya na yun kay Bam eh. Kikidkid mo. Ay, idol oh. Kaya lang yung bala natin, sayang. Ah, malalim din hanggang leg eh. Kaya maganda dun. Hmm. Lahin ko muna, idol. Lahin muna natin. Kunin ko muna isang bala. Para makuha natin yung isda. Sayang eh. Baka mawalan ka na ng isda, wala ka pang bala. Saan natin bubunutin yung isa. Hmm. Ganda pa naman oh. Laki pa naman, idol oh. Hmm. Isang bala, hilahin na lang natin. Tingnan natin kung mapuputol o paano. Bahala na siya kung mapuputol siya.
Iwan mo sa karete mo isa. Bola mo isa.
Bago pa na may bala na yan.
Oh no!
Kabit. Tinamaan nata, idol.
Buenas mo naman.
Nasa pula. Dali. Tsambahan na, tsambahan. Buntot lang, tama. Hmm.
Magaling kang kupal ka.
Pwede na, ano. Thank you, Lord. Tsamba, idol, oh.
Patay. Apol, idol na naman.
Pwede na!
Laki na ito. Aka na oh. Lapad oh. Hmm. Hmm. Chamba. Lumabas eh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Hmm. Tsaka pa na natin oh. Biglang lumabas oh. Lapad oh. Idol oh. Sinasabing chamba, biglang lumalabas oh. Hmm. Ha? Eris na oh.
Buenas mo naman.
Jackpot idol. Ah. Lumabas bigla eh. No. Oh, lapad oh. Nice, thank you Lord. Tiyaga-tiyaga lang talaga mga idol. Bala ni ano to ni Bam. Shoutout kay Bam Peace Hunter mga idol. Ayos yung bala mo, ganda. Kaya lang isa naputol. Hmm. Pumalag boy. Ayos yung isang bala naputol. Thank you Lord. Hmm. Apat na tayo. Wala tayo nung kuta dito. Ito, dala natin itak natin. Init eh. Paano nakakasilong tayo? Ayan oh. Nawa natin ng konti mga idol oh. Hmm, ayun yung dike oh.
Magaling kang kupal ka.
Tayo tumutungtong. Okay, kanina wala tayong tuntungan ngayon. Ayan oh. Paano meron tayong konting silungan. Sige, take na lang mamaya mga idol.
A few inches later.
Mga uh, kabambang, nakita natin yung idol natin. <laughs> Si Idol Mel, yan.
Kahit saan tayo pupunta, basta.
Kuya. Ayan.
Ayan na, KaBangBang Hunters.
Yan, shoutout po. Ayan mga idol, ayan oh.
Saka mga tropa.
Ngayon na kami napunta rito.
May sticker ka ba dyan, boss?
Ayun lang.
<laughs> Ubusan. Ubusan na ubusan.
Hindi, nandun.
Much, much, much later.
So yun mga idol, mga bambang, uwi na kami. Bali, halos sinabot na kami dito ng hapon. Ayan o, hindi na din siya umalis yung Quiapo, kaya hindi din kami ganong humuli mga idol, ayan o. Ay, shoutout na lang kay paring Teddy, kay Robic, kay Obet, tsaka kay sinakita natin yung ating idol, si Medsio T V. Tsaka yung dalawang vlogger, nakita din natin sila.
Si Mike.
Si Mark, tsaka yung isa, si Luisito ba?
Hmm, mm, ito.
Luisito Vlog, ayan mga idol, nakita natin sila, shoutout sa kanila, sana makarami sila. Nandun pa sila, pumuputok pa sila, kami, uwi na kami, medyo bukas naman siguro, baka sakaling kung bukas. Pag pumunta kami dito, baka mamaya wala na yung mga Quiapo na yun, mga jackpot tayo, mga bawi-bawi tayo. Pero kahit pa paano, nakahuli tayo, ayan. Eh, mga nahuli natin mga idol, ito yung mga nahuli natin. Ayan idol, ayan, mga nahuli namin, no. Kahit pa paano, thank you Lord na din, at kahit pa paano nakahuli tayo, may pangulam na din tayo, ayan.
Hindi basyo.
Bali, paghahatian na lang namin siguro ito ni Parin Teddy, ayan. Kahit pa paano, para may uwi din siya, ayan mga idol, ayan. Ayan, yung huli natin. Idol, uwi na kami, ayan. Thank you, thank you Lord po sa biyaya ng ating katabigan, ayan. Sana kung sakaling punta kami dito bukas, kung makasama siya, sana pagbigyan kami ng hulit, makabawi-bawi kami. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe, pakihit na din yung ating notification bell para sa lagi po tayo update. Sa mga gusto mo magpa-shoutout dyan, ah, comment na lang po kayo sa mga video, vlog, pag-hunting natin, paniniksay natin para sa susunod po, mabati ko po kayo at ma-shoutout ko po kayo. Sana po, lagi po kayo mag-iingat at thank you, thank you Lord po. Thank you very much sa pagsama niyo sa amin. Hanggang dito na lang po yung vlog namin. Sige po. Bukas na lang po mga idol. Ingat-ingat po tayo lahat. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!